Ay, oh, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel. And syempre, uh, shout out sa ating mga followers at subscribers, sa mga followers natin sa ating F B page na A T T Y Elvin. Uh, magandang araw sa inyong lahat and welcome ulit. O doon naman sa mga bago, tingin-tingin kayo sa mga videos na na-upload na natin. Baka yung mga tanong ninyo nandun ang sagot sa mga videos na nagawa na natin. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa question ng isang subscriber na kung saan nila kukunin yung kakulangan ng uh, Judgment Award dahil may may cash bond daw yung uh, kalaban nila pero fifteen percent lang. So paano yung kulang? Uh, yan ang pag-uusapan natin. Uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, mga subscribers natin sa YouTube channel, saka sa mga followers natin sa ating F B page. Alright, so bale ang kwento nitong subscriber natin, nanalo na sila sa kaso, no? Uh, asawa niya ang nagdemanda sa labor. Nanalo na, uh, nasa abroad ang asawa niya, pero may S P A. Ang problema nila, naka-bond ang kumpanya, cash bond, uh, fifteen percent lang ng uh, Judgment Award. So, ang ibig sabihin, may eighty-five percent pa na in theory, eh, wala doon, ano, or hahanapin pa nila. <clears throat> Pero actually dyan, kung tumakbo yung back wages niyan, um, hindi lang eighty-five percent ang kulang pa dyan. Mas malaki pa kasi uh, tumakbo yung back wages eh. Kasi halimbawa, uh, nung nagkaroon ng decision sa Labor arbiter, ang judgment ay one million, ang fifteen percent niyan ay one hundred fifty thousand, di ba? Pero nung tumakbo na yung back wages, halimbawa, eh, umabot na ng two million. So, ibig sabihin, ang nakuha mo na one hundred fifty thousand, hindi na siya fifteen percent, seven point five percent na lang sa total Judgment Award. So, Technically, <clears throat> may nawawala pa sa'yo or may kulang pa sa'yo na ninety-two percent <clears throat> mahigit, no? Uh, yan ang katotohanan, yan ang, uh, ang realidad minsan. So saan mo hahanapin yun? Saan mo hahabulin? Ganito kasi, uh, sa ating uh, labor code, nakalagay dyan na kapag natalo ang employer sa labor arbiter level, pwede siya mag-appeal sa commission. Pero para ma-perfect yung appeal niya, kailangan mag-post siya ng bond, no? Na ang bond, eh, <clears throat> ang sabi nga natin, pwede namang, ano yan, um, may motion for reduction of bond ka, no? Along with the uh, memorandum of appeal, no? Within ten calendar days. Ang basis niyan is yung uh, Eganzon, no? McBurney versus McBurney. So, pwedeng ten percent ang uh, minimum bond na ipopost. Uh, pwede na yan. Basta meritorious lang yung reason, ano? So, in this case, sabi nila fifteen percent. So, it's uh, higher than the McBurney, but still, may deficiency pa sila. Ano bang gagawin pag may deficiency? So, in the assumption na nakuha mo yung fifteen percent na bond na yon sa execution, ang ginagawa kasi dyan, nagka-file sila ng motion for execution. No? Pagka nag-grant na yung motion for execution, ang gagawin niyan ay magmo-motion to release uh, <clears throat> cash bond, no, to complainant, no, and to update yung writ, no. So ganun ang ginagawa dyan. Bakit mo pinapa-update ang writ? Kasi kapag halimbawa nakuha mo na yung fifteen percent na cash bond, ang kakulangan mo ay kukunin mo through an updated writ. Kasi kung ang writ mo halimbawa ay based dun sa two million na example natin kanina, nakuha mo na yung uh, one hundred fifty thousand na nakalagay sa cash bond, ang natitirang one million uh, eight hundred fifty thousand cannot be enforced using the old writ. You need an updated writ para ma-enforce mo yan. Kaya ang ginagawa mo, magpa-file ka ngayon ng motion to release cash bond to complainant and updated writ. Paparecompute mo yung writ na yan. So, ikaw maglalagay ng computation dyan. No? So, mga example dyan, uh, sa prayer mo halimbawa, uh, wherefore premises considered, it is uh, respectfully prayed that the honorable uh, office that uh, the amount of one hundred fifty thousand uh, be released, cash bond, no, be released to the complainant, and to update writ to fully satisfy the judgment award of two million or the deficiency of one million eight hundred fifty thousand. Parang ganun yun. So, ganun ang gagawin mo. So, una, kung hindi ka pa nakapag-file ng M F I W O E, mag-file ka muna. Pagka na-file mo na yan, normally ang sistema na sumasagot yung kalaban mo dyan, i-oppose niya. Tapos i-resolve ni L A, pwede mag-hearing pa kayo. Kung na-resolve ni L A, mag-issue halimbawa ng writ, kung nag-grant naman, paglabas ng writ of execution, tsaka ka mag-file ng motion, uh, to release cash bond to complainant with a, an updated writ, no? Yun ang gag-, yun lang gagawin mo dyan. No? So, alam na ba ng lawyer mo yan kung may lawyer ka, no? Uh, but then again, kung may iba ka pang tanong, clarification, let me know. Mag-comment ka na lang sa video na to. Kung may ibang facts of the case, let me know also para masagot natin or magawa natin ng, uh, follow-up video para ma-address natin lahat ng concerns mo. So I hope na may natutunan kayo dito sa ating video, and share, share nyo na lang kapag tingin niyo naging helpful sa inyo to. And of course, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.